Hindi maarte itong si Hapon, kahit bituka ng baboy ay niluluto niya. Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan niyo kami today's mini vlog. Pasok nga po pala ako ngayon sa trabaho. Bandang alas dos po ng tanghali ay nag-out na ako. Sa araw na to, habang nagbibideo po ako ay napakalamig pa po ng panahon. Kaya kung napapansin nyo ay nakajacket po ako ng makapal. Nga po pala ako umuwi ng bahay namin ay dumiretso muna ako dito sa drugstore. Bibilhan ko po si Kenshin ng pasalubong, tapos bibili na din po ako ng skincare ko. Pagkatapos kong bumili ay umuwi na po ako kaagad ng bahay. Napakalapit po ng bahay namin, maglalakad lang po tayo ng ilang minuto.
なんか食べた？
Pagka-uwi na pagka-uwi ko po, ay tinanong ko kaagad si Kenshin kung kumain na siya. Kumain na nga daw po siya ng ramen kasama yung lolo at lola niya. Bale, may tira nga po sila ditong ramen kaya heto yung kakainin ko. Para mas masarap, ay pinainit ko lang. Fast forward na nga po tayo, mga bandang alas singko naman po, ay dumating na po si Uncle yung Hapon. Pagdating na pagdating niya, ay pinagbalat niya ako ng labanos. Luluto po kasi si Hapon ng atay ng baboy. Dahil makunat po yung atay ng baboy, kaya pinapakuluan po to ng asawa ko ng mahigit isa hanggang dalawang oras. Bago po pakuluan ng asawa ko ay syempre hinugasan ko muna. Ito nga po magluto si Hapon sa pampalasa ay naglalagay po siya ng alak, mirin at saka ng dashi. Tapos kung hiwain tong labanos ay nilagay din po kaagad ni Uncle yung Hapon. Hahayaan lang po pala namin yun na mahigit isang oras hanggang sa lumambot. Habang hinihintay ko po yung maluto ay sinampay ko muna po itong mga nilabhan ko. Gabi nga po pala ay dito po ako nagsasampay sa second floor. Tapos kinabukasan naman po ay nilalabas ko para mapaarawan. Pagkatapos kong magsampay ay hinugasan at ginunting-gunting ko po yung parang damo na to. Laman dagat nga po ito, hindi ko lang po alam kung ano yung tawag. Po ako magluto ng sabaw naming miso shiru, ay maghuhugas muna ako dito ng gulay dahil gagawa po ako ng salad. Kapag kumakain po kami ng hapunan ay hindi po talaga nawawala ang vegetable salad. Si Hapon at saka yung mga binan kong Hapon po ay napakahilig nila sa gulay. Maglalagay lang ako dito ng kamatis, pipino, lettuce. Tapos yung isang nilagay ko na mahabang dahon ay mizuna. Tapos kung hati-hatiin yung mga gulay ay maglalagay nga rin po pala ako dito ng pickles. Siyempre, para mas lalo pong sumarap ay maglalagay nga rin po pala ako dito ng olive. O, diba? Napakasarap po ng salad ko mga auntie. Tapos kung gumawa ng vegetable salad ay gagawa naman po ako ng sabaw namin miso shiru. Nung kumulo na po yung tubig ay naglagay lang po ako dito ng dashi. Tapos sunod ko pong nilagay ay itong miso paste. At pagkatapos ko pong matimplahan ay nilagay ko na rin po kaagad itong parang damo na to. Comment naman po kayo dun sa baba mga auntie kung ano po yung tawag nyo dito. Hindi po ito seaweed pero laman dagat po ito na napakadulas. Bago ko po yung niluto ay hinugasan ko po yun ng hinugasan kasi nga po napakalapot. Bali nagluto nga rin po pala ako dito ng karne tapos nilagyan ko lang po ng yakiniku sauce. Tapos pong maligo ng asawa ko ay tinimplahan niya na po yung atay ng baboy. Pampalasa, yung huli po niyang nilagay ay miso paste. Na nga po pagkatapos po magluto ng asawa ko ay kakain na po kami mga auntie.
Ito na nga po yung niluto ni Hapon na bituka ng baboy. Masarap po nito, lalong-lalo na kapag medyo maanghang. Si Hapon dati akala ko maarte, hindi naman pala. Kain din po siya ng paa ng baboy, pero wag lang paa ng manok. Mar-aryo ka na suna anti. Okay lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
じゃあね、バイバイ。眼睛、博、哇唧。
うるさい。